Hello, hello, Gemini Collective. Ako po si James from James Tarot P H. Ito po ang inyong weekly reading for October twenty hanggang twenty-six. So Gemini, simulan na natin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Four of Pent- uh, Swords. Beautiful. In the area of what you want, you have the High Priestess. Lovely. In the area of what you need, you have the Ace of Swords. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, you have the Star card. Wow, napakaganda nito. In the area of your near future, you have the Hermit card. Beautiful. In the area of your challenge for the week, wow, Nine of Cups. Alam mo na, Gemini, kung lagi po kayo nanonood sa akin, kapag lumalabas to, si Nine of Cups, panahon na para mag-wish ka. So ngayon, close your eyes, meditate, and make a wish because ang garantiya ng pagtupad niyan ay nandito sa iyong baraha. Okay? In the area of your fortune, you have the Seven of Wands. Lovely. In the area of your divine messages, meron po kayong Page of Swords. At ang outcome niyo po for the week, eto yun, mamaya sabay-sabay po natin siya bubuksan at the end. But first, thank you muna, Gemini, for all of your donations, saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Yan lang po yung tanging paraan para po supportahan niyo ako. So thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. First, ano muna lingering energy in your background? You have the King of Wands. Wow, wow, wow. According to your spirit guides, Gemini, this week kayo po tinatawag ng iyong spirit guides na maging matapang, maging passionate, ilaban mo yung idea na yan, ilaban mo yung plano na yan. Kitang-kita ko yung kalakasan ng loob mo na gawin ang isang bagay at parang mabubuo na siya sa isip mo. Parang very, very enlightened ka na kung saan ka pupunta, kung anong dapat mong gawin, parang ganyan. So, if you have this power within you, if you have this talagang lakas ng loob na itulay ang isang bagay, kitang-kita ko yung kahandaan mo at saka assurance mo for yourself na, ay, kaya ko to, ay, magagawa ko yan. Hindi ko kailangan mag-alala, hindi ko kailangan panghinaan ng loob, hindi ko kailangan makinig sasabihin ng iba o sa um, pangingialam ng iba tungkol sa gagawin ko. Parang keberne, parang okay, yan ang, yan ang punan nyo, yan ang sinasabi nyo, pero ito yung gusto ko. Kitang-kita ko yung power within you to create, to build, and to start. Parang ganyan. So, napakaalab ng puso mo this time, napakatapang mo, parang ganyan. So, kitang-kita ko yung silakbo ng damdamin, okay? At the center, you have the Four of Swords. Four of Swords, sinasabi dito ng iyong spirit guides na meron kang dinasal kay God, ano? Meron kang hiniling, meron kang mataimtim na ipinag, pinagpadasal. And this time, your spirit guides are telling you, doable yan. Kayang-kaya mo daw. You have daw the skills, you have daw the ability, and you have daw the power this time to create kung ano man yung gusto mo i-create. Narinig ko rin dito that sometimes you need to rest. I don't know why. Some of you parang super workaholic. Um, tinatapos mo to, ginagawa mo to, gusto mo lang simulan, gusto mo nang iandar, no? Napakatapang mo this time, napakalakas ng energy mo in creating things.
And your spirit guides are giving you parang paalala, Gemini, na dahan-dahan lang, relax lang. Um, may mga times daw na kailangan mo ng tulog. Some of you, walang pahinga or hindi mo kinukuha yung day off mo, parang ganyan. And you continue working. Kung may day off ka man, ginagawa mo yung ibang bagay, parang ganyan. So, ngayon, bigyan mo doon ng malaking pagkakataon at chance ang sarili mo na magpahinga at uh, matulog, okay? Some of you, pinapayuhan din na, na ipahinga mo yung takot mo. That's what I'm hearing. Ipahinga mo yung alinlangan mo sa isang bagay. Um, minsan daw kasi kayod ka ng kayod, gawa ka doon ng gawa. Kasi yun ang interpretasyon mo ng tagumpay na kailangan hindi hihinto, hindi hihinto, hindi hihinto. To the point na parang um, burnt out ka na. Uh, upos na upos ka na, pagod na pagod ka na. Parang wala ka ng enerhiya, kumbaga. So sabi dito, with the big energy power of King of Wands, sabi niya, kaya mo naman daw eh. Magagawa mo naman eh. Every single day, kahit may aberya, may gusot, kayang-kaya mo lusutan eh. Kayang-kaya mong paandaran eh, parang ganyan. So bakit mo daw dinadoubt ang sarili mo sa kakagawa? Kung pwede naman daw maging kampante ka, maging relax ka, um, may tamang oras daw sa pakikipaglaban para sa isang bagay at may tamang oras for you to recharge, reset, recuperate, okay? Huwag mo daw ibuhos lahat ng power mo na isahan. You need to make, you know, parang gradual pace or kailangan daw tinitimbang mo or paunti-unti para ikaw mismo mapangalagaan, maprotektahan mo yung sarili mo, okay? The Four of Swords, kitang-kita ko yung pahinga mo sa isang bagay. I don't know why. Parang sinasabihan ka ng spirit guides mo na, huy, wag mo na i-big deal yung isang bagay. Huy, wag mo na masyadong paandaran yung isa. Hayaan mo na, i-let go mo na, parang ganon. Always choose what makes you tired. Piliin mo daw yung mga bagay na uubos sa energy mo, parang ganyan, okay? Especially kung marami kang mga dapat gawin, marami kang dapat unahin. Kaya importante talaga maliwanag sa isip mo kung ano yung gusto mo at kung ano yung ayaw mo, okay? The Four of Swords. The Five of Wands, yes. Ipahinga mo daw, talaga naman, kakasabi ko lang, ipahinga mo yung mga bagay na lumalamon dun sa oras mo. Especially kung ito'y gusot sa ibang tao. Halimbawa, nag-work ka everyday, marami kang inaasikaso, tapos panggulo halimbawa yung uh, kapatid mo may issue siya. So, wag mo nang isipin pa masyado yung ibang bagay na aagaw sa atensyon mo o kukuha ng energy mo na para bagang sasabihin mo sa sarili mo, worth it ba yan? Ka- kapatol-patol ba to? O kaya, tama bang ubusin ko oras ko dito? So you have to think about that, okay? Nakita ko rito may mga laban na hindi lahat dapat pinupuntahan. Sometimes you also have the courage to step back, to walk away, and choose your peace, okay? Napakahalagang uh, message para sa inyo this week na yung spirit guides. May mga laban na hindi worth it ng time mo, okay?
In the area of what you want, you have the High Priestess. Gusto mo makuha agad yung sagot. Some of you, nalilito sa mga bagay-bagay. Parang kailangan ko na malaman ano bang gagawin ko, saan ako pupunta, anong dapat kong simulan, anong dapat kong ihakbang. Marami kang questions. And then, the answers, napakalabo. Sometimes, hinahanap mo na hinahanap, pero parang hindi ko magets, hindi ko alam, nakakataranta, nakakapangamba, at hindi mo alam kung paano dadaanan yung isang bagay o sisimulan yung isang bagay. But with the High Priestess here, kayo po'y sinasabihan na yung spirit guides na tiwala lamang. Magtiwala ka sa higher power, magtiwala ka sa iyong sarili, magtiwala ka sa iyong spirit guides na hindi ka niya papabayaan. Okay? Nakita ko rito, the answers will come at the right time. Huwag mo daw tarantahin ang iyong spirit guide. Huwag ka daw magmadali. Yan narinig ko yun. Huwag ka magmadali, especially sa mga kine-create mo. The answers, the right things will come in God's perfect timing. Kaya kung ngayon, nananalig ka sa iyong intuition na parang gusto kong gawin eh, gusto ko tong puntahan eh, pero hindi ako sure, parang nakakatakot. So always listen to yourself. Always listen to your intuition. Kapag meron kang hindi naiintindihan, pero yung tawag ng damdamin mo, gusto mo pa rin gawin, then go, push. That is your spirit guides pushing you even if marami kang alinlangan o hindi alam. Sabi ko nga sa inyo, pag lumalabas si High Priestess, this is a card of ano eh, parang hidden potential eh. Sabi rito, kaya mo eh, magagawa mo eh. Marami ka lang takot, pinapangunahan ka lang ng mga conflict, uh, conflict o kaya um, uh, confusion sa isip mo, o kaya mga tao talaga ang mga toxic sa paligid. Pero kung kaya mo, kaya mo eh. You don't need parang complete answers. Ang kailangan lang talaga tiwala sa sarili na magagawa mo siya. Okay? The High Priestess being clarified by the Magician card. <laughs> Wow. Kailangan, sabi ko sa inyo, kailangan lang talaga ng tiwala sa sarili para magawa mo siya. Yun. Lumabas si Magician card. Magician card's all about you trusting your abilities, trusting yourself. Alam mo, pag lumabas to, ibig sabihin na ready ka na. Action na lang ang kulang, parang ganyan. So, magka-, magtiwala ka sa dako paroon na kung hindi mo man naiintindihan, darating sa iyo ang kalinawan sooner than later. Basta ang importante, kaya mo humakbang. Kaya mo siyang harapin, kaya mo siyang tulayan. You have the ability to create the, the, the impossible to be possible. Parang ganyan. So, believe in yourself, everything will be fine. Okay? In the area of what you need, you have the Ace of Swords. Ace of Swords, ang kailangan mo daw this time, clarity, Gemini. Clarity sa iniisip, clarity sa puso, clarity sa aksyon, clarity sa pakikipag-usap mo. Some of you, parang may conflict with other people. Um, siguro na misinterpret ka o mali ang inakala nila o ikaw, mali ang interpretasyon mo sa sinabi niya o sa impormasyon. Panahon na daw para linawin yan. Okay? The clearer the message, the better, para alam mo yung ina-expect mo at alam mo rin yung aasahan mo. Kitang-kita ko rito that sabi, don't stop until you win. Parang ganon.
Don't stop until you win. Pero, matutong magpahinga. Balansehin mo. Nagtatrabaho ka, nagsisipag ka, pero may time ka pa rin para magpahinga at magkaroon ng time for yourself. Itapon mo sa bintana lahat ng confusion, lahat ng competition. Ano, kitang-kita ko rito, sometimes you don't need to compete to other people just to win an argument or just to win a situation. Ang kalaban mo lagi sarili mo, hindi ibang tao. Okay? Especially here, oh, with the Ace of Swords, pagbaba mo, the Hermit card. Ibig sabihin, nasa iyo yung sagot. Nasa iyo yung kalinawan at armas para makatulay ka dyan at manalo ka this time. Okay? Clarify natin. Ace of Swords. Yun. Ay, mamaya, marami pala. Ace of Swords being clarified by the Page of Pentacles. Yes. Ngayon, sabi rito, dapat daw malinaw sa isip mo, Gemini, sa sarili mo, kung ano yung mga bagay na dapat mong i-prioritize. Because Page of Pentacles talaga namang may bagong darating sa'yo. Tapos parang takot ka o may alinlangan ka, confused na confused ka kung paano siya aalagaan, paano siya babuntingin, babutingtingin, paano mo siya matitake advantage in your advantage at magamit siya in long term, no? Whether trabaho man to o negosyo or passion project, talagang bagong blessing na talagang kaloob sa'yo ng iyong spirit guides. Kaya ngayon, dapat malinaw sa isip mo, Gemini, na ito ay ipaprioritize ko. Uunahin ko to, yayakapin ko to, sisikapin ko na ma- mabuksan ko siya at magamit ko siya in my own advantage at hindi ko siya masayang. Parang ganyan. Narinig ko, grab it while it's there. Uh, parang don't take it for granted. Gamitin mo lahat ng effort mo para ito ay mapakinabangan mo. Kaya importante ha, kalinawan mo na sa isip. Pag clear na sa'yo kung gaano ito kahalaga, magiging madali sa'yo ang pag-iisip ng plano ng pangmatagalan. Okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Star card. Si Star card, sinasabi ng spirit guides mo, may pangarap ka. Kitang-kita ko yung dasal mo. Both cards are telling you, yes, meron kang prayer and meron kang wish. Sometimes, pagod na pagod ka na, kaka-wish mo. Sometimes, hirap na hirap ka na. I-comment mo nga sa baba, Gemini, kung ano yung wish na yan, kung ano yung pangarap na yan, yung planong yan na gustong-gusto mo makamit, ilagay mo sa baba, I manifest this, I claim this blank, parang ganyan. So, gawin mong journal tong aking comment section para makuha mo yung manifestation pertaining to this wish, okay? Kitang-kita ko rito yung pagod mo sa kaka-asa or kakahiling kay God at saka kakahabol doon sa isang pangarap na parang sa'yo mo, ang dami namang balakid, ang dami namang humaharang, ang dami namang kailangan daanan. Bakit yung ibang tao, pag nag-wish sila, pag meron silang ginusto na makukuha nila agad, bakit ako kailangan ko pang maghirap just to get this? No? But here nakita ko talaga the answer will come. Malalaman mo eh kung ano yung halaga at ano yung saysay kung bakit kailangan mong daanan ito patungo sa katuparan ng wish mo. Um, nakita ko rito, continue watering your wish. Continue watering the endeavor na binubuo mo this time. Um, maraming mga tao sa paligid mo ang hindi sumusuporta sa'yo or hindi naniniwala sa gusto mong gawin. Kitang-kita ko yan dito. Pero importante na ikaw mismo naniniwala ka sa gusto mong mangyari. Okay? At enough na yon. Okay na yon. Uh, kahit ikaw man lang, no? Kaya ngayon, pataasin mo daw, Gemini, ang iyong moral. Pataasin mo ang iyong kumpiyansa, ang iyong pag-asa na makukuha mo ito. And then, ipagpasa Diyos mo na. Pag nais, naisataas mo sa kanya, manalig ka na ibibigay niya sa'yo. At huwag ka na ma-confuse pa. Huwag mo nang i-force yung mga bagay-bagay. Let it happen and God will give it to you. Okay? Clarify natin si the Star card. Star cards being clarified by the Seven of Wands. Wow, dalawang seven na to. Seven, seven is all about luck. Napakaswerte mo this time. Uh, abundant, abundance is coming. You have the power to create and to build. Okay? With the Seven of Wands, kina-clarify sa Star card, yes, marami mga tao ang nagpapa-feel sa'yo na hindi mo magagawa, hindi mo kaya, marami mga nega sa paligid, no? Pero kinikip mo lang yung composure mo, ayaw mong patulan, ayaw mo mag-react, ayaw mong panghinaan ng loob, kahit na naramdaman mo na na parang, oo nga no, tama sila, ay oo nga no, may, may basehan siya, ay may point siya. Pero ikaw, kitang-kita ko at the back of your head, at the back of your head, kahit paano kinikip mo pa rin yung pag-asa na makukuha ko to, akin to, ipaglalaban ko to, dedepensahan ko to, papatunayan ko sa kanila na tama ako, parang ganyan. So, ang payo sa'yo na yung spirit guides, go push, ilaban mo yan. Nakikita ko rito yung lakas ng loob mo at saka yung pananalig mo sa vision na gusto mo i-create. Kaya ngayon, with the King of Wands here, sabi rito, ilaban mo naman. Huwag kang papadala sa nega ng ibang tao. If you truly believe in your dreams, kayang-kaya mo yung abutin. Hindi naman daw yan ibibigay sa'yo ni God kung wala lang, di ba? Kaya pumasok sa isip mo yan, sa puso mo yan. Kaya gusto mong gawin yan because parte yan ng tadhana mo, kumbaga, okay? In the area of your near future, you have the Hermit card. In the near future, kitang-kita ko rito yung parang tiwala mo sa sarili mo. Parang hindi ka na ganun umaasa sa iba or ayaw mo nang dumepende sa iba at ikaw mismo yung gumagawa ng paraan to get the answers that you want and to fulfill yung mga bagay na gusto mo. Maybe because with the seven of Sor- seven of Wands here, dalawang beses lumabas, kitang-kita ko na parang natuto ka this week ka, matututo ka in the reality na hindi lahat ng tao natutuwa sa mga bagay na gusto mo. Hindi lahat ng tao masaya sa mga bagay na gusto mong gawin at hindi lahat ng yan na inakala mong susuportahan ka ay talagang nandyan to give you that moral support, no? Ngayon, kitang-kita ko yung pagtayo mo sa sarili mong paa at sabi mo, hahabulin ko to, kukunin ko to, um, aalamin ko hanggang, kung hanggang saan ako makakarating. Hindi ko kailangan ng iba. Kung kailangan ko tumayo mag-isa, tatayo ako mag-isa. Kitang-kita ko yan for you. And the answers will come, ha? The answers will come for you. Yung mga tanong mo dito sa High Priestess na paano to, paano yan, anong gagawin ko, boom. In the near future, mae-realize mo, ah, kaya pala Gano'n ang dinaanan ko before kasi ito pala yung mga dapat ko ma-realize. Ah, kaya pala napurnada yun kasi ito pala yung dapat kong tahakin. So, in the near future, lilinis tong lahat. Makikita mo in the next nine days, nine weeks, or nine months, darating yung talagang solid na answers na magbibigay sa'yo ng clarification at mapanghahawakan mo na assurance na, ay, gets ko na, ay, malinaw na para sa akin, parang ganyan, okay? The Hermit card, uh, narinig ko rin dito, wala ka ng time to get out, no? Parang wala kang time to mingle with other people, wala ka ng time to um, parang bonding, parang marami kang oras in the near future na mag-spend ka alone because nakita mo yung katahimikan doon at saka peace of mind, parang ganyan. The Hermit card, dalawang cards lumabas, the Knight of Pentacles and the Eight of Swords. Yes, in the times of mag-isa ka, diyan lalabas yung mga insecurities mo, diyan lalabas yung mga, kaya ko ba talaga, magagawa ko ba ito, makakatulay ba ako doon? So, tapangan mo ang sarili mo. Huwag kang huminto sa kakahanap doon sa tagumpay o sa kasagutan ng gusto mo makamit. Kitang-kita ko rito, don't settle for less. If you want more, get more. If you, you, kung hindi pa sapat to, okay lang yan. Uh, mag-go on ka pa, mag-move forward ka pa. But paalala sa'yo, with the, with the Knight of Pentacles, dahan-dahan lang. Huwag ka magmamadali, no rush decisions. Huwag ka agad magbibigay ng desisyon uh, ng, ng basta-basta o huwag ka agad kikilos ng hindi pinag-isipan. Dahan-dahan lang, plantsahin mo muna bago ka dumiretso. In your challenge, you have journey inward. Yes, ito yon with a, a Hermit card. Sa loob mo, introspection. The path to enlightenment starts within you. Ikaw talaga, pag nalaman mo na yung gustong-gusto mo, kilalang kilala mo na yung sarili mo, magiging madali sa iyong habulin kung ano yung mga bagay na para sa future mo. Seductive allure, instant gratification blinds you to the consequences, a craving, promises, and hidden. Um, nakita ko rito, eyes on the prize. Kailangan nakatutok ka doon. Huwag ka daw biglang ma- ma- ma-distract o tumingin sa kaliwa't kanan bigla at mawalan ka ng focus sa tinutumbok mo. Maraming mga magaganda, matatamis at naka- maniningning na mga bagay sa paligid at maaaring umagaw na atensyon mo sa mga bagay na gusto mo. Kaya, disiplina para patungkol doon sa pangarap mo, matumbok mo siya. Okay? In your challenge, you have the Nine of uh, Cups. Si Nine of Cups, sinasabi rito that you need to release the perfection sa pagkuha mo sa mga bagay na gusto mo. Sometimes, kailangan daw mag-let loose ka lang. Sometimes, you need to just relax and wag mo daw bilisan. Dalawang beses ko na nakita to, tong message na to, here in your challenge and here in your core energy. Sometimes, kailangan mo magpahinga, mag-relax, huwag maging aligaga. Hindi porket wala pa nangyayari ngayon ay tapos na, o kaya porke wala pa nangyayari eh give up ka na agad kasi iniisip mo failure na, no? So, sometimes, relax, sit down, take a deep breath, uminom ka ng tubig, magpahinga ka, parang ganyan. So, There's no need to rush because kitang-kita ko rito, it will come for you. Darating to sa'yo. Kaya itapon mo na sa bintana yung mga duda mo at alinlangan mo at anxiety mo na baka hindi ko makuha, baka hindi ko makamit, baka hindi ko ma-perfect, baka hindi ko uh, magawa. No? Marami kang ganyan mga takot at alinlangan. So ngayon, relax and believe in yourself. Nakita ko rito na matuto ka rin daw makinig sa mga payo. Okay? May mga taong na, uh, nagsasabi sa iyo na, okay, Gemini, baka pwedeng ganito. Timbangin mo, i-absorb mo lang yung payo and then timbangin mo kung may sense ba o kung makakatulong ba sa'yo, okay? Alam mo, narinig ko dito, ibaba mo daw ego mo. Okay? Ibaba ang ego, matutong uh, maging humble and then listen to other people, timbangin, at huwag masyadong padalos-dalos sa bawat action. Nine of Pentacles, the Two of Pentacles. Yes. Two of Pentacles, timbangin muna. Okay? Hindi puro saya lagi, hindi puro... Alam mo yung narinig ko na parang, porke kitang-kita mo na yung outcome o kitang-kita mo na yung gusto mong gawin, nag-zoom ka kaagad without preparing or without thinking kung ano ba dapat kong ihanda, ano ba dapat kong gawin para makarating ako doon. Pero dahil nakita mo agad yung ningning at ganda na mga maaari mo makuha, na mga wish mo, bigla ka na lang nagpadalos-dalos. So ang payo dito, timbangin muna, relax muna tayo, upo muna tayo, at um, pagmuni-munihan muna natin. Balansehin mo kung tama ba tong action na to, o ito, o ito. So make sure na um, you are contemplating first and meditating first before taking action. Importante yan. Kaya nga sabi ko sa inyo, be humble. Maging mapagkumbaba na, o sige, siguro nga yung plano ko, hindi to perfect. So, tingnan muna natin sa ibang paraan. Buhisiin muna natin. Okay? In your fortune, you have simplify your life. Yes, <laughs> simplify talaga. Um, sometimes you need to do things in a lighter way or nicer way. Hindi mo daw kailangan gawing komplikado yung mga bagay-bagay. Okay? Now, the message, grounding, go deep, explore your roots. Yes. Nakita ko rito na sometimes you will question yourself na parang, saan ako pupunta? Bakit ko ba ito ginagawa? Bakit ko ba ito pinaghihirapan? So, maraming moment na parang malilito ka or maguguluhan ka. Pero kailangan daw with a grounding, alamin mo kung ano yung ugat, kung bakit mo to pinaghihirapan, kung bakit mo to ginagawa. So, pag naisip mo, ah, kaya ko to ginagawa kasi para sa anak, para sa magulang, para sa ipon, para sa retirement ko, no? Pag nalaman mo yung dahilan, yung ugat, magiging madali sa'yo ang lumaban ulit. Tatapang ka ulit para abutin yung mga yan. Pagod ka lang siguro o kaya um, nahihirapan ka lang. Pero pag minaster mo na yung isip mo to think about the reason kung bakit mo yan ginagawa, tatapang ka ulit. Especially here, in the area of your fortune, kitang-kita ko rito na Madedefend mo sa ibang tao, mapapatunayan mo sa ibang tao na tama ka. Okay? Marami mga tao sa paligid mo ang hindi naniniwala or mga toxic na lagi kang sinisilip, lagi kang ginagawa ng drama, ginagawa ng issue. Pero kitang-kita ko rito that you're gonna be easily, easily defend your post. Okay? Ikaw talaga yung best person na deserving ng pwestong yan, ng ginagawa mong yan. Marami mga kompetensya, marami mga kaagaw, pero ngayon nakita ko talaga maging confident ka. Huwag ka matakot kasi ang iyo ay iyo. At mapapatunayan mo sa ibang tao na ikaw, ikaw talaga ang deserving ng bagay na yan. So, i-like mo tong video na to to activate this um, blessing card na talaga namang ikaw, mamamayani, you're on the top of the world and you're getting what you deserve. Proving to them na ikaw ang tamang tao para dyan. Okay? The Seven of uh, Wands. Narinig ko rin dito kung meron kang mga um, tao na hindi naniniwala sa'yo, matatameme sila. Kasi you're, they're gonna see kung gaano, kat, kung gaano kataas yung mararating mo. Okay? The Seven of Wands, the Five of Swords. Yes. Hindi worth it yung pakikipagtalo sa kanila. Ipakita mo sa kanila by action, by product, by the resulta ng ginagawa mo. Your action will speak for itself. Kaya huwag ka na makipagtalo sa kanila, makipag-engage sa drama, maglagay ka na ng barikada o boundaries against them. Huwag mo na hayaan na maapektuhan ka nila. Focus ka lang on yourself, on your, on your growth, paakyat, at yung mga issue na yan, tapon mo sa bintana. Hindi ka dapat maapektuhan yan. At makikita mo, makikita din nila na mali sila sa'yo. At uh, iiyak na lang sila sa gilid na nagkamali sila against you. Okay? Napakaganda for you. Uh, your action will give you your best revenge. Parang ganyan. Okay? Yung tagumpay mo ang sasagot sa kanila. In your divine messages, you have balance spirituality and practicality. Yes, yung pananalig sa Diyos, tapatan mo yan ng action. Practicality, dapat daw yung gagawin mo this time, practical lang. Doable, attainable, reachable. Huwag kang humakbang ng fifty steps. Kung ano lang yung kaya today, yun lang. Halimbawa, meron kang tindahan, balak mong kumuha ng pwesto sa palengke, pero ang pwesto pala doon ay fifty K per month. So sabi mo, kaya ko ba yan? Siyempre, kung hindi kaya, dapat practical lang, di ba? Parang ganyan. So, sabayan mo daw yan ng dasal, pananalig sa Diyos. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang very good gawa, okay? Another message, ex- expect powerful change. Meron daw pagbabago sa buhay mo this time. Yakapin mo yan, and that will lead you to the right path moving forward. Especially here in your message, may darating sa iyong magandang balita. May powerful change nga na darating. Either a call, text, or chat, or email na magdudulot sa iyo ng excitement. Nakita ko merong mabubuo yung plano eh. May plano ka this time at magkakaroon na yan ng garantiya this time. A clear assurance na parang mapanghahawakan mo moving forward. Kitang-kita ko yung go signal given to you this time na simulan na o tapusin na yung isang bagay. So congrats po. Nakita ko rin dito may aabangan ka through paper. I don't know why. Nakita ko paper or legal documents. Kunin mo yan, basahin mo yung laman. Doon ka magbabase sa kung saan ka tutungo moving forward. Okay?
The Page of Swords. The Ten of Swords. Wow, yes. Yung talagang darating sa iyong balita at impormasyon ang magbibigay sa iyo ng bagong simula. Makakabangon ka na from the pain and sorrow o pagkalugmok. Some of you parang naging stuck, no? Naging stagnant ka nito mga nakaraang buwan, nakaraang taon. Ngayon, aandar na daw yan. So, this go signal ang magpapaabante sa'yo moving forward. Okay? Ang outcome mo, Gemini, for this week. But first, bigyan mo na kita ng fortune cards. You have bridge, successfully overcoming a problem. Yes. Yung problema mo, tapos na yan. Makakahanap ka ng solusyon. Congrats po. Throne, position of authority. Yes. Nakita ko rin meron kang bagong posisyon, bagong status, maaaring new badge, new uniform, or new department. Meron kang bagong task. So congrats. Meron kang bagong responsibilidad. Kaya galingan mo, patunayan mo sa kanila na ikaw talaga ang karapat-dapat dyan at wag i-ignore mo na yung nega ng ibang tao. Okay? November po, baka po meron kayong special occasion sa November, baka birthday o anniversary. Kung wala naman po, ibig sabihin meron kayong milestone sa November. Another message, ladder. Wow, climbing towards success. Yes, paakyat ka na sa success mo. Congrats po. Ang outcome ni Gemini for October twenty to twenty-six, you have, wow, the Ace of Cups. May papasok na bagong biyaya this time na labis-labis mong ikakatuwa, ikakaligaya. Kitang-kita ko yung kapanatagan sa puso mo na parang, ah yes, makakapag-relax na ako kasi kitang-kita ko rito you're gonna win this competition. Meron kang mapapanalunan o ikaw yung mapipili, ikaw yung chosen one, ika nga. Mula sa dami-dami ng mga taong pwedeng piliin, parang ikaw yung pipiliin, parang ganon. So, makakapag-relax ka na, magiging payapa ka na with what's coming here with the Ace of Cups. Congrats po. This is a new blessing coming in. Um, napaka-blessed mo this time. May bagong blessing na deserve mong makuha. Ace of Cups, the Knight of Swords. Yes, i-grab mo daw agad. Kunin mo daw agad yung pagkakataon. Don't waste it. Don't uh, take it for granted. Pag dumating, kunin agad at aksyonan. The momentum is yours. The energy is right for you para kunin to at aksyonan. So congrats po. Nakita ko rin yung bilis. Parang mabilis tong darating at mabilis mo tong aaksyonan at mabilis na aandar. So congrats po for you. Wow. Gemini, ito po ang inyong October twenty to twenty-six. Sana po yung nakaresonate ka. Comment down below. Thank you again for watching hanggang dulo. Gemini, I love you. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.